Mga lods, panoorin nyo yung kasunod na video na to, mga scammer. Yung mga screwdriver na sinasabing maganda daw, ganon. Kaya maniniwala, panoorin nyo kasunod ng video na to.
Palagi din bang nabibilog yung bolt ng mga motor nyo? Especially dito sa part ng brake fluid tank. Baka kasi yung ginagamit nyong tools is yung ordinary lang na parang ganito. Try nyo tong magnetic anti-slip Phillips screwdriver bit. Kahit anong higpit ng tornilyo, kayang-kaya na ito. Made from S2 alloy material, kaya sobrang tibay. Hindi dadaplis at mabibilog yung mga tornilyo mo dito. Sobrang lakas nga ng magnet nito, kahit isabit mo ng ganyan yung power tools mo, hindi yan malalaglag. Grabe, di ba? Napaka-solid. O siya, i-try na natin kung kaya ba netong tanggalin tong lost thread na bolt ng brake fluid tank ko. Kahit nga medyo nabilog na yan, kayang-kaya pa rin talaga neto. No need na pumunta sa mga shops para lang ipatanggal yung nabilog mong bolt. Kasi kahit ikaw, kayang-kaya mong tanggalin to. Simula nga din na nagkaroon ako neto, mas sinisipag na ako mag-DIY sa motor. Miski nga sa bahay, nagagamit ko na rin to. Kapag ito kasi yung gamit mo, di mo na kailangan gamitan ng screwdriver yung bawat tornilyo. Rekta na agad yan mga boss. Walang daplis at hindi mabibilog yung mga tornilyo mo. Super convenient gamitin at talagang mapapadali yung trabaho mo. O siya, kung kailangan mo rin pala neto, i-click mo lang dyan yung link sa yellow basket. Yun lang, salamat sa mga nanood.
Okay mga boss, ito na yung nabili natin. Ito. Tingnan natin kung totoo yung sinasabi nila. Lalagyan natin dito sa impact. Okay, ito yung tatanggalin natin. Silipin nyo muna. Tatanggalin natin dito sa holder muna. Silipin nyo mga lods. Ito. Yan, sabi pagka daw ganyan na ang tornilyo, yung upod na, mabubuksan pa. Ngayon, testingin natin mga lods. Kung totoo yung, kung di scam to. Tignan natin. Ayaw mga lods. Ayaw. Teka. Ito natin ang spin. Yan, okay mga lods. Yan. Dating mo kaya. Mga lods, peke. Ulit. Ayaw mga lods. Gagawin natin na hawakan pa natin. Para kung totoo talaga. Wait lang. Hirap. Ito, huwag na kayong bibili ng ganito kasi hindi totoo. Mga lods. Okay. Taas natin yung konti. Yan. Hawakan natin dito mga lods. Ayaw talaga. Ito anong gawin? Ayaw. Okay, lalapit natin. Para makita niyo mabuti.
Ito yung bibili na to. Fake. Ito natin siya. Ito niyo ba dyan sa video? Yan. Zoom natin. Yan. Focus. Yan. Hawak ko dito sa may likod. Fake mga lods. Fake ito. Huwag kayong bibili ng ganito. Yan, naupod lang siya. Yan, focus. Yan, nagganyan lang, ganyan lang siya. Yan. Oh. Fake to mga lods. Huwag kayong bibili. Sa lahat ng mga nagkano sa TikTok, titinda. Sa Lazada, sa ano, fake siya. Hindi po siya na natanggal. Tignan niyo yung aking ano, anong nangyari lang. Yan siya. Oh. Yan. Hindi siya natanggal, lalo lang naupod. Oh. Peke. Scammer. Mga putang inang scammer na yan. Mamatay na sana.